Brad! Laro tayo ng patintero.
Patintero?
Ah, patintero ba tawag to? Yung ipaikot to, yung habulan?
Oh.
Oh, sige, humpiang tayo, humpiang.
Humpiang, humpiang.
Humpiang. Humpiang. Ate!
Ate!
Ay, kata!
Di makaabot, di makaabot.
Ay, di makaabot.
Ingal ako, ingal.
Yamo!
Yeah!
Ate na!
Ay, ay, ay.
Kabarangay, apo ka na?
Apo na ako.
Ikaw ka, diskarten.
Apo!
Hindi ka
Time out, time out!
Time out,
Time out!
Hindi ka naman makataya.
Time out! Time out, time out!
Ay, time out tayo.
Time out muna, di makita, mahapo. Dapat pala ay ano?
Ha?
Dapat pala ito laro nito ay ano? May practice tayo ng jogging. Dahil pag wala kang practice jogging dito, mahapo pa naman.
Malaki na tiyan ko.
Ah, napakahirap, napakahirap na laro ito. Sinong gusto mag-challenge dito sa laro nito? Napakahirap. Napakahirap na laro.
Laki tiyan ko.
Tapos, magpatay ako. Tapos, magpatay ako. Kaya game na tayo, ha?
Yeah!
Game, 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 game! Game! Yeah, bro, dali, bro! Dali, bro!
Ay! Ay!
Hey! Nataya ako!
Oo, taya ka na.
Ako naman taya? Yari kayo sa akin! Yari kayo sa akin!
Yeah!
Yeah! Ah, reverse! Reverse! Ah! Reverse! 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 Yeah! Yeah, yeah, yeah! Yeah! Taya sa kabarangay!
Kabarangay, taya ka na.
Taya sa kabarangay!
Ako naman.
Time out muna, time out!
Time out.
Hapo muna, hapo! Ah, kabarangay!
Taya ako. Ako naman. Ako naman.
Sige.
Ano ba taya?
Oh. Oh.
Manuel, takbo! Manuel, takbo, Manuel! Manuel, takbo!
Diyan na!
Balik, Manuel! Balik! Balik, Manuel! Balik, Manuel!
Balik!
Wala sagot! Wala sagot, wala sagot!
Taya, ya.
Taya, wala sagot!
Ayaw ko na!
Ayaw ko na. Ayaw na ako.
Matataya na. Ayaw pa.
Ayaw ko na! Hirap. Ayan mga kadiskarte, pagkatapos laro. Halhal. Ayan.
Mahirap pala yung laro na yun.
Hirap no?
Hirap.
Ah, si Manuel. Manuel, ano masabi mo?
Hirap, apo.
Yan, mga tsanilas! Muntik pa nabitas! You know? Whew. Sarap, enjoy lang mga kadiskarte, you know. Ang pinakamasarap dito, enjoy lang para mga bata, you know.